Na ang KathNiel, Mare, 11 years. Parang nag-cheat diba si Daniel? Nagtrending yung picture ni Andrea na same ng jacket ni DJ. Baka ganun yung sitwasyon ni Kathryn na parang naubos na siya. Kaya sila kasi 6, 8, March, April, May, June, July, August. 6 months na kami, san? 6 months. August, September, October, November.
Kayo ni Daniel, grabe, ikaw pala yung dahilan.
10 months na sana.
Hi, good morning.
Ay, hello po. Good morning. Good morning.
<laughs> Grabe yung energy natin today, ah.
Alive na alive talaga. Oh my God.
What happened?
<laughs> Alive na alive yung energy. <laughs> Hindi ako nakakatulog. Diyos ko.
Baka nagkape ka.
Hindi na nga ako nagkape. Dapat talaga matutulog na ako. Naisip ko kasi yung mga labahan ko tapos nawala na yung mga puyat ko. Yung antok ko nag-day pass. Wala na. Ayun na.
So, kumusta naman yung labahan mo? Nagawa mo ba?
Okay na siya. Nalabahan ko na siya.
Oh, di ba? You have an achievement tonight, di ba?
Congrats.
Congratulations.
Yeah. Thank you po. Thank you. <laughs> Ay, thank you.
<laughs> Anyway, what's your story?
May ganyan din ako. Simpleng tao tapos namumuhay lang bilang nagtatrabaho pero walang sinasahod. Ganun. Ganun lang yung buhay ko. Pero may pangkape <laughs> kahit walang sahod.
Ano yun? Tamang alipin lang doon sa kumpanya, ganun?
Oh, alipin ako ng salapi simula nagtumungtong ako ng 20 plus.
Oo. Saan ka nag-work ngayon?
Ah, sa Palawan po ako. Palawan din.
Wait lang, nasa Palawan ka ngayon?
Province, DepEd. Yes.
Hmm, go ahead. Anong ichichismis mo sa akin?
Ikaw, sir, coffee lover ka din? Hindi na nga, mare. Ay, mare.
<laughs>
<laughs> Break na ang KathNiel, mare. 11 years.
Yeah, it's been like one week. And DJ is trying to win back Kat.
Oo, di ba?
I'm not sure if that's true.
Ay, wala na siya. Babae na yung sumuko. Yan yung sinasabi, di ba nila, na pag babae na yung bumitaw, pag babae na yung umayaw sa relasyon, wala nang magagawin ng lalaki. Kumbaga, cut na eh. Parang mga babae kasi, si Kat kasi, marupok naman si Kathryn. Alam natin yan lahat, marupok siya. Pero since pinili naman niya ma-move forward, Hindi na siya maglo-looking forward, ay looking back sa nakaraan nila ni TJ. Siguro, ano, napagod na rin si Kathryn. Feeling ko lang. Kasi parang nag-cheat diba si Daniel? Ayun na nga, mare. Chismisan talaga to.
I don't think so na nag-cheat si Daniel.
Nanonood.
Kasi dun sa post, based on speculations lang naman yun na si Daniel is may ka-fling like that. Pero wala namang proof na nag-cheat niya talaga siya or may picture na may kasama siyang ibang babae on a date or special occasion, di ba?
Oo. Mm. Pero bakit nagda-drop? I mean, bakit nagda-drop ng ganong mga speculation yung mga kaibigan ni Kathryn? Nag-ano sila na parang,
I don't know ah.
wala, magulo ba?
Pero ayoko maging bias dun sa part ng gender between girl and guys, di ba?
Oo. Eh,
Kasi we do have our own preferences and our own behaviors. Pero sa akin lang, in social media kasi, there are a lot of instances na pag yung babae yung nasaktan, there are a lot of backers, friends like that. They won't let you down.
mm,
Whatever and how bad the situation is, laging nandyan yung girl group. Unlike guys, alam mo yun, yung guys kasi masculine sila eh. They don't make patol dun sa sitwasyon or sa topic.
mm.
Anong they don't make patol? Anong kakonyo? Ba't konyong-konyo ka? <laughs> Sira ulo ka. <laughs>
<laughs> Ituloy mo na, nakikinig ako.
Ina.
Tapos,
So ayun nga, since masculine yung guys, di sila nagdi-deal dun sa issue.
tapos,
They tend to be more silent.
Anong kanta
Kasi alam mo, pag mas tahimik ka, mas less yung noise ng ibang tao.
mm, mm,
Sabi nga nila, walang mangyayari kung di mo papatulan. Tama.
mm.
So ayun. Pero wala namang sinasabi na
Parang naano ako dun ha.
sinasabi na innocent si DJ, something like that. Wala akong sinasabi gano'n na wala talaga siyang ginawang masama. Kasi alam natin, when you are in a relationship, hindi kayo pupunta dun sa point since celebrity kayo, may inaingatan kayong pangalan, may inaingatan kayong tandem like that.
Mm.
And you have fans.
Reputasyon.
Yeah, community. Di ba na-build na kayo together? Bakit kayo aabot dun sa point na, alam mo yung magkakabuwag-buwag yung mga supporters nyo?
Mm,
They will take sides.
mm,
So, yung tingin ko naman, may nagawa si DJ na masama dun sa point na yun. And in fact, nag-post din siya. In a professional way, ha?
mm,
Same like Kathryn. Wala silang sinabing kahit ano ng reason why they broke up.
But they just did.
Mm.
Diba? Yun na yun. End of story. Itong mga tao na mga chismoso-chismosa, marites, at ano palang term sa lalaki pag marites?
<laughs>
Ganun. May tawag dun eh. Kalimutan ko. Tago na lang sa pangalang Mario.
Parang narinig ko yan.
<laughs> Mario. Sino si Mario?
Super Mario?
Baka.
<laughs> Super Mario.
So ayun. They are looking for a fucking reason bakit naghiwalay yung dalawa. Alam mo yun? Yung hindi nila tanggap.
Kasi apektado na yung mga fans.
Yeah.
Hmm.
Lahat makikisawsaw.
Parang yung mga fans.
Lalo na itong mga social media influencers, yung mga showbiz personalities like that.
Yes.
Alam mo yun? Like, kung sino-sino man yun.
Mm.
Pero like, I respect Boy Abunda. Si Boy Abunda, narespeto niya lang yung breakup at wala siyang sinabi na kahit ano. Kasi may iniingatan siya rin pangalan niya.
Oo.
Yung career niya in show business.
Mm.
Pero itong mga pipitsuging mga ano, pinagpuputakte nila na parang matamis na candy yung break-up para sumikat sila, ganun. Akala mo matitino silang sources of information na wala naman.
Mm.
Saan mo nakuha yan? Ano ka, kapatid ni Daniel, di ba?
Nag-trending yung picture ni Andrea na same ng jacket ni DJ. Tapos, pero wala pa namang
Kasi vocal naman kasi, ito, vocal naman kasi si Andrea since before pa ng breakup, like couple years ago.
mm.
Na sila pa nga ni Seth noon, di ba? Like on screen.
Oo.
Na, yun nga, crush na crush niya si DJ. But hindi naman umabot sa point na mag-holding hands together sila while walking in a fucking street.
Mm.
Wala namang ganun. Di ba?
Mm.
Kasi kung may mga ano, nung time na yun is intense pa yung relationship ni na Kathryn at DJ. Kung may mga ganong pangyayari, tapos may nakakita, edi sana may kumalat na picture, di ba? Na magkasama sila. Gets mo yung point?
Oo.
Am I making sense?
You are indeed.
Oh, ano naman yung side mo?
Ako naman, hindi ko alam, 'di ba sabi, kagaya nga ng sabi mo kanina, may ginawang mali si DJ. Siguro, baka yung ginawang mali ni DJ, matagal nang Pero alam mo yung pasensya, di ba yung pasensya natin, 100% yan.
Mhm.
So yung pasensya natin, pag nauubos sa paunti-unti, nababawasan yung 100%, baka ganun yung nangyari kay Kathryn.
Mhm.
Hindi nga nila binukal na public yung kung ano mang kasalanan yan, kung ano man yung nangyari na yan.
Right.
Pero yung pasensya ng babae, baka naubos na. Alam mo yun?
Mm.
Kasi yung babae, ako ha, personally ha, eto, aking as babae lang.
Mm.
Ang babae kasi, hindi mo masasabing sumuko na yan kaagad eh. Hindi mo masabi na pag hindi nag-reply sa'yo, hindi na nagparamdam sa'yo, sumuko na yan. Hindi, maghahabol at maghahabol pa rin yan sa lalaki. Pagmumukha niyang tanga yung sarili niya, hanggang siya mismo mapagod siya dun sa sitwasyon na parang, ay parang mali na to, parang ang tanga-tanga ko na masyado sa lalaki.
Mhm.
Parang ganon. Baka ganon yung sitwasyon ni Kathryn na parang naubos na siya, kaya nagsuko na siya. Parang alam mo yun, na nagpahinga na siya, parang hindi na worth it yung pagiging tanga niya kung ano man yung ginawa ni DJ. Baka ganun. Kasi ang babae naman kasi grabe magmahal eh. Yan lang yung mali sa aming mga babae. Parang kami, kaya naming ibigay lahat. Kaya naming intindihin lahat.
Mhm.
Lahat-lahat ng mga pagkakamali. Sige, papatawarin kita, wag mo na ulitin.
Mhm.
And then inulit na naman, sige, another chances. Hanggang sa napagod ka na magbigay ng chance, ikaw na mismo nagsabi sa sarili mo na parang, this is enough. Parang, okay, tama na. Parang hindi na worth it. Kaya mo yan, girl, bumangon ka. Hindi worth it yung iniiyakan mo, hindi worth it yung binibigyan mo ng chance. Parang ganun. Alam mo yun? Pero wala naman tayong ano sa kanilang dalawa. Nagmahalan naman sila eh. Kumbaga, open pa rin sila sa ano siguro. Sa parang ganun, open sila sa possible na makita pa rin. Makita rin sila na in public at di na sila. Parang ganun.
Mm.
Diba? Mm. Parang it's about patient ng babae. Ikaw, nagka-girlfriend ka na, di ba?
Yeah, of course. I had.
Mm. Pag ikaw ba, I mean, nakakatulog ka lang, tapos nagagalit yung girlfriend mo, anong sinasabi ng girlfriend mo sa'yo? Hindi, okay lang, sige. Di ba, ganon yung sinasabi sa inyo? Parang, sige, okay lang, sige lang, at least nakatulog ka. Parang ganon, di ba? Pero pag nasanay yung babae sa ganong routine, alam mo, maniwala ka sa akin, ubos ang pasensya ng babae. <laughs>
Mm.
Very, ano talaga. Mm.
Clingy. Longing for attention.
Ang babae kasi, di ba?
Ang babae kasi attention seeker talaga yan. Aminado ako, attention seeker ako. Tapos, ang lalaki naman, very ano lang ang lalaki. Pag kailangan siya ng babae, okay, sige, kailangan ako. Ganon, bihira lang ako nakakita ng babae, ng lalaki yung clingy. Alam mo yun?
Yeah. Kasi may tawag dito, may behavior yung mga lalaki, natural behavior actually, na hindi yun sa sinasabi nating ethics or ethical behavior like that.
Yung masyadong attached. Mm.
Pero natural talaga siya na once you are a guy and you are in a relationship, you should be fucking hard, brave enough to face everything.
Mm.
Alam mo yun?
Mm.
Yung magmukha kang bato, ganun.
Mm. Matigas ka lang dapat. Ganon. Very masculine.
Yeah. Kasi hindi ka magiging pabebe kami.
Parang ganon.
Parang yung iniisip ng mga lalaki pag naging ganun is nakakabawas sa lalaki maging pabebe. Like that.
Mm.
I mean, I don't know kung halimbawa nasa loob na kayo ng relationship, possibly yes, na pabebe ka sa'yo sa isa't isa in the first 1 to 2, 1 to 6 months like that.
Pero ikaw,
But as soon, I mean, as your relationship goes by, pag tumagal na kayo, trust me, yung lalaki masasanay na na hindi na siya ganun ka-sweet as before. Because may trust na siya sa'yo.
kasi,
At naniniwala na siya na may trust din yung girl sa kanya. Ganon.
mm,
So sa akin lang naman, yung break-up ng Kathniel is something to do with long-term relationship.
kaya pala.
Alam mo, marami na akong nakita at nagkaroon na rin ako ng long-term relationship na pag umaabot na dun sa sukdulan ng point na minsan na lang kayo mag-usap kasi busy kayo sa work, sa career, or whatnot, dun nagme-mess up.
Mm.
Hindi dahil sa hindi nyo na mahal yung isa't isa.
Mm.
It's just that you have a lot of priorities in your fucking plate na dapat unahin to build your future. Diba? Ganon din sa mga babae.
Mm.
Which is yung babae is
Mm.
Oo, nagki-care na mas nagki-care yung babae dun sa relationship. Diba?
Totoo.
Kasi they're hoping to have a family, to build something na kayong dalawa.
<chuckles> Totoo, totoo.
Pero yung guy kasi is, yung iniisip nila is for the future, security.
Mm.
I love this one episode nung kay Steve Harvey na may isang girl na nagtanong sa audience na they are in 6 years relationship ata. Tapos, naging fiancé na siya.
Mm.
So, nag-propose na yung guy. And before a month before ng wedding nila, nag-walk out yung guy. At yung reason lang is he is not ready.
Kasi?
So, tinanong ni Steve Harvey, bakit sa tingin mo hindi pa ready yung guy?
Oo.
Kasi sabi ng girl, you can watch it in YouTube as well. Sabi ng girl, because he is seeking for a career. So sabi naman ni Steve Harvey, that makes sense.
Mm.
Kasi yung babae, may tinatawag na body clock. You do have body clock na dapat sa age na to may anak na ako.
Yes.
Dapat sa age na to, 'di ba?
Oo. Mm.
Kasi mahirap manganak kapag mag 40 ka na, 'di ba?
Mindset ng babae.
Ang hirap na nun.
Mm.
Hirap na mabuntis, 'di ba? Paano makaka-build ng family?
Mm.
Now, yung guy naman is may clock din sila, which is money clock. Because you need to provide for your family. Hindi sapat yung mahal lang. You need security. Di
Hindi ka mapakain ng mahal kita.
Diba?
<chuckles> In short.
Kasi dun magsisisi yung babae pag tawag dito.
Yes.
Dun nangyayari yung divorce. Kapag hindi na kayang i-provide ng guy or sustentuhan yung family.
Salary, ganyan.
Ganun.
Mm. I mean, sabi mo 'di ba nag-propose na, engaged na. Bakit nag-propose yung guy?
Kasi nung time na yon, inaakala niya na magiging ready na siya.
Kung hindi pa pala siya ready.
Pero may much better career pa pala. Diba? Na naghihintay. So ipupursue niya muna yon. Pero hindi naman sinabi ng girl na talagang umayaw na na umayaw. O baka naman talaga na inusog lang, di ba? Kasi nga may career na pinupursue.
So, yung feeling ko dun sa break-up ni KathNiel is about their careers and their future.
Mo lang ang aking mukha.
Nawala yung spark.
Dadalawang isip na.
Yung spark naman kasi nawawala talaga yan. Hindi naman yan lifetime dyan eh.
Yung hindi lang nawawala yung spark, yung araw eh.
Hindi naman sinabi na,
Ganun.
oo.
Yep.
Ang galing mo naman.
But
Ang galing
yet, mayroon tayong tinatawag na gabi.
Nais ko
Which is nagdidilim yung lahat. But if you can wait until the sun rises,
na?
magkakaroon uli yun ng spark. You just simply need to wait. Wala namang mawawala sa'yo kundi maghintay. Oras, syempre. Yun yung i-google mo. Pero kung di ka na makapaghintay, you can go ahead and move on with your own life.
Kasintahan
That's why relationship ends.
Pero, may I ask?
Go.
<laughs> Paano ko ba tanong sa'yo to?
Uy!
Kasi, 6, 8, March, April, May, June, July, August. 6 months na kami, san? 6 months, August, September, October, November.
Kayo ni Daniel, grabe ikaw pala yung dahilan.
10 months na sana. Tapos, tanga, hindi.
Ay, <laughs> hindi ba? Sorry, nakakala ko kasi kayong dahilan.
Hindi. <laughs> Gagi.
Ako tawag-tawa.
Visit na to.
<laughs>